What's up, what's up? Kuya Broom right here, another vlog, another content, another review. This time we are here in Norway and uh, particularly in Stavanger. Tayo ay magpapaduplicate ng susi. So let's go do it! So ayun, uh, nagpa-duplicate ako ng susi dyan sa may there. Sko, Skomaker Stavanger. Shoe or Skomaker. Kasi yun ay gumagawa ng shoes, uh, gumagawa rin ng susi, and at the same time, nagda-dry clean ng mga dress. Ayun, ganun ang ginagawa nila. So, nagpa-duplicate ako. Super bilis lang ng duplicate ko ng susi. Uh, here. Nagulat ako kasi ito, pinaduplicate ko to. Pakita ko sa inyo ah. Pinaduplicate ko tong isang to. Kal- Ayan pala, kasama ko ang aking sister. Nilibre niya akong panduplicate. <laughs> So ito, pinaduplicate ko. Kala ko walang ganito. Maya-maya, after five seconds, inabot na sa akin. Tapos na agad. Tapos pinaduplicate ko yung normal na susi, yung meron tayo sa Pilipinas. And it's just, I think, one minute, tapos na.
Ang dami mong sinabi.
<laughs> So yun, nagpa-duplicate lang kami doon sa, anong tawag dyan?
Ewan ko, inulit-ulit mo na eh.
Ano? Skomaker? Shoe.
Ah,
Paano, how do you pronounce it?
uh, Skomaker Stavanger.
Skomaker Stavanger.
Yeah.
So yun, they make shoes, they make keys and all that. So ito yan, sa may park, katabi niya yung park ng Stavanger. Yan. So, ganun magpa-duplicate dito. And guess what? Isang susi ay,
Ewan ko.
it, I think it's a hundred kroners. Kasi ang binayaran namin ay four hundred fifty-five. Basta, one hundred I think. Kung hindi one hundred seventy or eighty, right? So that's like four hundred to five hundred pesos. <laughs> Isang susi, mga kabroom. Grabe sila. Grabe dito. Eh, alam niyo naman kasi pag Europe expensive, di ba? Ang ating bansa. So yun lang naman so far. Um, where are we going next?
I'll show you.
Okay, so we're gonna go and uh, do something else. But pinakita ko lang sa inyo kung paano magpa-duplicate. Hindi na ako nakapag-video sa shop kasi ang bilis lang ginawa eh. Tapos nakalimutan ko na kunan. And gamit ko ngayon eh ang uh, camera ng kapatid ko. Dahil yung sa akin lumipad mula third floor. Nabasag, nasira. Bye-bye. Buti na lang na-upload ko yung aking vlog sa Frankfurt, Germany at saka sa Changi, Singapore. So yeah, here we're walking now in Stavanger.
Ayun, pulis ba yun? Oh, pulis yun. Ay, hindi pulis yun. Ano yun? Security. Security guard? <laughs> Security. Meron akong kilala dito. Ah, pinsan ko. Nag-security guard din siya. Nag-try siya mag-security guard. Ang galing nun. Lupet. So, ayan. Bilis talaga maglakad niyan ng, ng kapatid ko. Ano yan eh? Marathon winner yan eh.
Ang tagal nga nito eh. Dahil ang tagal mo.
Naka-heels pa yan, oo. Oh. Naka-heels pa yan. Yung babaitang yan. So, ito yung bus, oh. Connect bus. So, just walking sa town. Ayan, yung ibon na yan, oh. Yan, oh. Yan, oh. Yung ibon na yan. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Traidor yung ibon na yan. Pag may pagkain ka habang naglalakad ka dito sa town, biglang dadapuan ka niyan, ang malupit nun, aagawin na lang sa'yo. Kasi naagawin habang hawak mo. Naka-witness na ako nun eh. May sumigaw pa nga na babae. Inagaw yung pagkain niya, hotdog yata yun. Nagre-record ba? Okay, nagre-record. So ayun, uh, that's pretty much itong vlog na to. How to duplicate yung key. Pinahaba ko lang. Pero hindi ko na nga napakita. Pero yung gamit nilang machine, yung katulad sa Pilipinas. Uh, pero mas high-tech ng konti. Kasi ang bilis eh. Ang bilis na gawa. Lalo na yung isa, yung key na parang, alam mo yung susi ng pang-treasure? Nung unang panahon. Hindi mo akalain na, eto, may ganito silang susi dito sa Norway. Ayun o. This one. Diba? Pang ano to? Pang treasure box. Tawag doon. Treasure chest. Yun. Pang treasure chest siya na kind of key. So ayun. Naiwan na ako ng kapatid ko. That's my sister right there. Ayun o. Maganda rito. Pag tumawid ka ng pedestrian, ang mga kotse hihinto. See? Hihinto yung mga yan. And kasi pag hindi sila huminto, yari yata sila sa gobyerno. Parang gano'n. So it's nice. And now we're going to downtown. Ayan na yung downtown. Downtown Stavanger. Where you see a lot of shops. Ito mga hotel na to. And this one, mga shops na yun nandito. So ayan, uh, next vlog ko. Stay tuned lang kayo. Kasi papa-experience ko sa inyo ang buhay Norway. Naway magustuhan nyo at hindi kayo malamigan. Patapos na yung summer, by the way, kaya nakaganto na ako. Uh, yung mga tao may jacket na rin kasi patapos na yung summer. Hindi mo na masyadong ramdam yung init. Actually dito pag nag-summer, one to two days lang yata or three days pagka sinuwerte ka na mainit siya. As in, yung init niya is parang Tagaytay lang. Habang malamig yung Tagaytay. So tingnan mo, tatawid siya.
Tapos pagtawid niya, hihinto yung mga kotse. Walang kotse. So yun. Pero yun. Uh, anyways, ayun, sarap po. Mga candies. Candies. So, ay, may Starbucks din pala dito. Starbucks. Hindi masyadong tinatao yung Starbucks ah. Sa Pilipinas yan. Kung sa Pilipinas, sa Starbucks na yan, puno na yan, no? Dito hindi masyadong tinatao. Sakto lang. Kasi naman dito, yung mga kape nila dito sa bahay, masasarap eh. Para ka na rin nag-Starbucks eh. Kaya yun. So, look at the bus stop. Ang ganda ng bus stop. The bus stop. Ayan. So, ayun lang naman so far. We're just walking. We're heading to somewhere. Ay, hindi ko alam sa kapatid ko kung saan pupunta. Pero sumama na ako. Kasi boring. Boring sa bahay. Ayun o. Sa loob na ng downtown yan. Sa papasok doon. Pakita ko na yan sa video, sa vlog ko nakaraan. And, ayun lang naman, if you want to request any vlog, anything you want me to do, just let me know right on the comment field. Okay? I'm heading off in three, two, one. I'm going inside the town. Goodbye. Please like, share, subscribe para lagi kayo updated.